Nakita nyo, yan o. Ilog siya, yung ang dagat. Ito yung ilog ng Cagayan River at dagat. Kaya nakikita nyo guys, nagsasalubong siya.
Yan. Ito yung alon ng dagat. Yun, oh.
Diba? Sarap po.
Oh, pansinin nyo. Ito naman yung, ito yung Cagayan River, yung tabang. And then, ito yung dagat. So, ganun siya. O, kung paano sila magsalubong. Ayan. Oh, yun. Yan. Kita nyo guys? Yan. So, ito na yung Aparri. Dulo ito ng Cagayan River. Yan. Ito na yung dulo ng Cagayan River. Kakatuwa. So, yan oh, ang alon niya. Ito yung alon ng dagat. So, pansinin natin, ayan, ito siya. Kung paano sila magsalubong. Yan. Oh, galing guys. Napakagaling guys.